Good morning mga kafoody. Ang aga namin ni Doktora. Ayan. Kapang P E siya. So ngayon ay five twenty na. Ihahatid ko na si Doktora. Ayan o, madilim pa. Meron siyang kasabay na isang kaklase niya. Kaklase. Ah, pero hindi niya kaklase yung grade six yun. Pero ngayon kaklase niya. Ayan. So, buksan mo na yung gate pala. Ayan. I-vlog natin yung paghatid natin kay Doktora. Tapos, diretso tayo sa palengke ng Baliwag para mapakita ko sa inyo. May pinadadaanan po si nanay doon. Daanan ko daw, may binili daw siyang ulam. <clears throat> Ayan. Mapakita ko sa inyo yung likod ng palengke na bago. Napakaluwang na niya, tsaka maganda. Kaya kitang-kita na si nanay doon. Kaya lang, kahit kitang-kita, may mga suki si nanay na ayaw nang lumakad papunta doon dahil nga malayo. Dahil nga nakapwesto yung mga mga tindera sa may gitna o sa harap. Eh, lalakad pa nga naman ba sila? Kung bibili ng baboy, diretso bili na rin ng manok o isda, doon na lang sila sa isang uh, diretsong pwesto na yun. Lalo na kung senior, nahihirapan ng maglakad. So, ayan, dadaanan namin yung isang, uy, mahabol na naman tong si Brownie. Brownie! Nadaanan namin dito sa tapat ng school yung kaklase ni Desiree. Kasabay din niyang ano yun, ah, uh, umuwi sa tanghali. Di po ba may service ako na lima, so isa yun. Ayan. Pagka maulan po mga kafoody, napakadilim pa sa daan. Akala mo mga ano pa lang, five, five o'clock o ano ba yung pusa. Ayaw dumiretso, baka masagasaan. Baling na tayo. Kung wala pa doon sa kanto ay maghahantay po tayo. Antay tayo ng maliwanag. Yan, ito na tayo. Wala pa. Oh, wala atang nakapila dito ah. May na, nakapagsakay kaya? Ayun na. Parang, parang magpapasko na yung panahon ah. Ayan na siya. Oh, nakapampi sila lahat. P E. <laughs> Smiling face. Oh, ayan. Parang wala pa rin tao sa, may tao na siguro sa school. Ako bukas yung gate eh. No.
Hindi na po ate, principal.
Oh, meron ba sasakyan? Meron, ayun. Andiyan yung principal?
Opo, may tricycle po na bumaba.
Ah, eh, pagka ganun, maraming gagawin yun. Yan. So, ayan, bibiyahin na muna kami. Mga kafoody, medyo matalim-talim ngayon, hindi traffic pagka sa umaga. Lalo na sa flyover. Dire-diretso lang.
Patay mo. Ayan, malapit na kami sa flyover mga kafoody at umaambon pa. Ayan. Kahapon, makulimlim din, tapos biglang umaraw ng matindi ng bandang alauna. Kaya lang makulimlim ulit, tsaka mahangin. Parang may bagyo sa, parang may bagyo sa ibang lugar ah. Eh po yung may warning ng tsunami sa Japan. Parang sa atin din yata eh. Hindi ko na alam kung saan lugar. Ayan. Tsaka sa Hawaii. Tingnan niyo, napakaluwag. Nung Monday, Diyos ko po, alas dos na kami nakauwi. Napaka sobrang traffic papunta at pauwi. Siguro pag Monday, mas maraming sasakyan yung dumadaan dito dahil maraming inaasikaso sa munisipyo, sa kung saan saan na ano, na sangay ng gobyerno, yung may mga business siguro, yung may mga kailangan sa munisipyo papirmahan, ganyan. Tapos sa school pa. Yan, ibababa ko lang sila sa harap ng munisipyo, malapit na sa gate ng ano yon ng Mariano Ponce. Tapos, iwan ko na sila. Diretso naman ako ng palengke. Yan, ganitong oras masarap mamili ng mga gulay. Kasi, yung mga dealer ng gulay ay magsisimula ng mag, mag ano, magsara o mag-empake dahil parang hanggang alas siyete ata yung ano dyan, gulay eh. So medyo mura na talaga yung ibibigay nila sa iba. Hmm. Minsan nakakabili ako ng murang bell pepper, yung hindi siya good size. Pero ganun din naman yung lasa nun, kaya ayun, okay na yun. Pero ngayon, ang mahal, kinchay, ayan, mga dahon ng sibuyas kasi nag-uulan. Madaling matunaw. Kinchay, celery. Ayan, dito sa gawing gitna ng munisipyo may open space, doon ko sila dinadaan. Kasi doon ang entrance, dito exit yun eh. Kaya bawal tayong dumaan doon sa exit. Opya. Ito, dito. Oh, wala nang tubig. Dati may tubig dito. Yun. Yan, bali twelve ko kayo uli susunduin na. Pati Friday, ganun din. May aral low kayo.
Oo.
Ha? O de, ano na. Okay. Sige, ito na.
Ito.
Pa.
Thank you. Sir, pakasara mo yung gate. Ay, yung gate. <laughs> Yung pinto pala. <laughs> Gate ba? Iba. Ito pa. Okay. Pwede ba yan? May tatak na kapraso? Okay. Palis na tayo. Ah, baling, baling. Atrasan ng bata. Yan, buti na lang nag-charge ako nito kahapon. Ah! Yun, diretso tayo sa palengke, sa pinakabayan. Sabi nanay, mamili na rin, mamili daw ako ng kamatis, mura daw. Inisip ko naman kung saan ko gagamitin. Kasi minsan, al- alam ko, nabanggit ko na sa inyo ito minsan sa vlog na ang dami niyang bumili ng kamatis. Dahil daw mura. Eh, iba-iba po ang variety ng kamatis. May kamatis na madaling pani- mapanis. Mapanisin kung tawagin, madaling masira. May siguro yung mura. Yun. Eh, karaniwan na nabibili niya eh, disco orange na. Eh, de, ano, madaling masira pag hindi naman gagamitin. Kaya minsan naiinis ako, sabi ko, oo, oo, nag-uulyanin ba, nag-uulyanin ka ba ako nanay? Sunod-sunod yung bibili niya kamatis dahil sayang lang po kasi sa akin pa nagagalit. Eh, ano gagawin ko kung nasisira yung kamatis? Kung may freezer po sanang bukas, pwede i-freezer yun. Kaya lang, kasi inaano niya kung bibili ng tingi sa tindahan, mahal. Kaya lang, makakamura nga ako, nasasayang naman, di po ba? Kaya alam ko may kamatis pa dun eh, kaya lang dalawa na lang po ata. Sarap po kasi yan sa perito. Siguro, yung pakukuha niyang ulam eh, perito. Yun nga po yung point ni nanay, kaya gusto rin niyang magtinda na, tinda pa rin. May mga pagkain na gusto siyang kainin. Eh, biglang-bigla, parang ako, biglang-bigla on the spot, eh, gusto ko kainin na ngayon. O, di ko nandun nga naman siya sa palengke. O, madali na siyang, ano, pwede naman dun yung pal- palitan ng kalakal. For example, tilapia tinda niya. O, di, palit baboy, palit longganisa, palit manok, ganun, palit bangus.
Yan, iikot tayo mamaya dyan pagkagaling natin sa palengke. Para makita nyo po. Yan, mas maganda ngayon mag-vlog, medyo magliliwanag na. Mamaya-maya yung mga busy na yan, mga magsupot-supot na. May mga spot din dito na mahal din yung paninda na gulay kasi humahango lang din yun. Humahango sila sa mga dealer. Eh ngayon, alam ko na kung saan mura yung, lalo na kung carrots, kailangan ko. O di ano, pag yung merong, di ba yung mga may crack, tas hindi naman gaano sira, at kung gagamitin na, yun ang mura. Parang, nung nakaraan, alam ko, bili ko thirty, thirty per kilo, pero yung goods yun, mahal. Maganda ang klase. Uy, akala ko naman tunog ng baboy. Kudkurang pala ng niyog. So, need pa rin natin umikot. Dati natin iniikot kapag nagsusundo si nanay. Tapos diretso tayo sa palengke. Ay, salamat. Nakisama yung battery ko. Ito siguro yung magandang battery ko sa tatlo. Maganda siguro eh. Ibenta ko na lang tong GoPro. Tapos bili ko ng cellphone mismo. Kasi siyempre yung future ng GoPro eh, nai, ta, ah, paano ba? Parang laging may bagong version. Eh kasi naisip ko, nakailang bili na ako ng battery. Buti nga na ano, na-sponsoran ni Sir Sir Robert Dicena yung ilang battery ko tsaka yung memory card. Eh halos maka, ano, ang presyo na nakabili ka na ng cellphone na mahusay. Eh ngayon tamo sira na naman. Siguro maganda nga gano'n na lang cellphone. At least hindi na ako baklas ng baklas pagka iaano sa memory card. Kasi kailangan ida-down, may ida-download sa cellphone na apps ng GoPro ten na hindi mo na kailangan <clears throat> buksan-buksan yung ano. Kaya lang, yung lifeline ng battery nito ang mahirap. Tapos nag-iinit nga yung GoPro. Hindi siya pwedeng ano. Sana naman eh, bago malobat eh, nandun na ako sa palengke. Iyan. Yan. Ganito pa rin yung sitwasyon kahit hanggang gabi. Dito pa rin ang daan sa, ano, sa likod. Ayan o, papakita ko sa inyo yung palengke ngayon. Maganda na. Masarap na mamulay. Kaya lang ngayon, alam mo ba, wala ka nang pagparadahan dito ng medyo libre. Kahit saan ka magparada, may naniningil na ngayon. Pero yung iba, nananamantala lang yun. Hindi siya kaso, pag nawala yung, ayan, ayan na po. Oh. Pag nawala naman yung motor, eh sana naman eh, may pananagutan sila. Ayan, mas maluwang ngayon at wala nang mga yero dito sa baba. Taas na. So tingin ko matagal pang bubukas yan. Baka next year pa.
Marami pang inaayos. Hinto tayo sa tapat ni nanay, tapos babaling na lang tayo. Ay, nako. Nilagyan ng harang, kaya kahit maluwag. Ah, paano kaya to? Nakakaraan ba? Nilagyan ng harang. Paano ako babaling? Ah, doon. Pwede naman. Mas maluwang doon. Nilagyan na ng ano, tali. Yan, may bumibili kay nanay, oh. Dalawa. Ako na mag-asawa yun. Hayaan mo na, manghihina si nanay pag hindi nagtinda. Ako gusto nilang kay kuya eh. Naghanap na ng mana. So, hindi ako papasok, nakabarega ako dun. Oh, dito, dito tayo, dito. Aka na na! Sumikip din pala. Ayan, ang ganda ng palengke. Oh. Pwede siguro tayo pumasok sa loob. Lakas ng hangin ah. Oy, excited. Magtinda mga tindera. Ayan, hanggang second floor po ito. Sa second floor, ganito yung pwesto. Ayan, oh, luwang oh. Diyos ko. Gaano karami ang magtitinda dito. Ayan oh, may sarili. Ang kailangan, may mga sarili ng gripo. Oh. Ayan, dati kasi nasa ilalim yung gripo. Oh, ayan, at least siguro pag nasira kaya lang, hindi kaya delikado yan. Sabagay, yan naman eh, merong engineer tsaka architect. Kaya maganda pagkakaayos niyan. Tadaan! Oh? Tapak ba ako ng batchi? Hindi naman. Wala na ba kukuhanin? Ito, ito ba?
May bambiling kamatis.
Hindi na, ako na. Bari ako din. Ano ba rin? Meron, meron pang, ah, black beans. Ang sarap ng hangin. Mahilig sa kamatis. Let's go. Baling muna ako. Ayun, nakalusot na tayo mga puti. Nakalaglag pa yung barya ko. Tabag, naka-open pala. Nung kinuha kay Susi. Kaya kung wala yung yellow na tali na yon ay maluwag. Hindi naman din tanggalin yun. Kaya lang, eh, ano yun, unetiquette. Siguro, kusa na lang siyang mapigtas. Or baka yung iba na lang pipigtas. Medyo nakakabaling naman tayo dahil na medyo nababanat naman yun. Hindi naman gaya ng uh, alambre yun.
Order ka ba?
Dito tayong kamatis. Kaya lang bawal po dito huminto ng matagal. May nangre-record ng sasakyan. Ayan o. Loading and unloading. Anytime. Yan, sa one side na yon. Kasi meron doon pilahan ng jeep, tsaka tricycle. <clears throat> Dito sa pinakapalengke na to, bawal magtagal. May nakabantay na mga traffic enforcer kasi ayaw nilang maging cause ng traffic. Eh, minsan, di ba, pag ako mamimili, pag mabilis lang, hinto lang ako, bibili na ako. Ganun. So, ayan. Minsan, minatapatan ako dito. Bumili ako ng sitaw, eh, berdeng berde. Pag uwi ko sa bahay, eh, kulay yellow. Tapos yung buto niya, eh, pang ano na, pang binhi. Tingnan natin kung makakatapat tayo ng kamatis na ihintuan lang natin. Ayun. Kuya, magkano kilo? Kamatis. Isang kilo nga. Papili ako ng hinog tsaka konting hinog. <laughs> Halo. Kasya naman siguro sila rito. Kuya, isang kilo. Papili. Yung maganda ha. Hmm. Pwede na siguro akong bumaba. Ayun o, dami kong barya oh. Ito yung bayad oh. fourteen oh. Yung maganda ha, walang sira ah. Okay na. Ay, huwag mo na ibuhol. Baka mapagalitan ako dito. Ayan oh, nakapag-P E. Ba't parang uuwi na? Oh, bakit sumalubong? Counterflow. Ayun, pauwi na tayo mga kafoody. Wala naman akong kailangan bilhin. May piritong hito pa kasi sa bahay at maraming hotdog. O mawalang freezer pagka bumili ng isang kilong hotdog, pipirito na lahat yun. Pero bala ko magsopas kasi mamaya uli. Ayan, ang kalakasan ng bagyo eh, nagsopas kami. Lahat naman halos pagka may bagyo, puro may sabaw. Ayan, medyo lumalakas na yung ulan. Ayun, nakalusot na tayo.
Ang paluluto tsaka ni Nanay Tocho. Hindi ko lang alam kung anong tocho to. Kung dalagang bukid o ano. Bangus. Nakakita kasi ako ng black beans na kasama. Yan, gigisa lang naman natin yun sa black beans, sa tahore. Yo, kung walang tahore, pwede ni tokwa. Kasi ang tahore naman ay tokwa na ini-slice na mga medyo maliit. Tsaka ibababad kasama sa, bababad sa toyo, lalagyan ng konting black beans. So, yun. Siguro mga three days pwede na yun. At least kung tokwa, ma makokontrol natin yung alat ng ating tahore. Minsan kasi maalat eh. Dahil maglalagay pa tayo ng konting toyo, gano'n. Adjust, adjust na lang sa panlasa. Kaya nga mainam na ang huling timpla ay sa sa bandang huli na nga bago patayin yung kalan o yung apoy para malasahan natin kung okay na lasa. So ayan mga kafoody! Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa panonood.